So yun, kumusta mga kabisdak, mga bay. So ngayon gagawa naman tayo ng video. So tutorial naman to. So marami kasing nagtatanong guys dun sa mga video ko yung bulitas. So paano maglagay ng bulitas, tamang paglagay or saan dapat ilagay. Okay? So marami kasing nagtatanong doon kung paano daw masakit ba daw magpalagay? Ang iba naman gusto magpalagay. So ang daming nagme-message. So hindi ko nasagot yung iba, ang iba hindi naman nagre-reply. So ngayon guys, lahat ng kung napanood mo tong video na to, so lahat ng nakapanood ng aking video dati, yung bulitas, tamang ay paano ang tamang paglagay. So ito na yung mga sagot sa ano nyo, mga katanungan. Okay, so kaya ginagawa ko to siya ngayon para at least alam nyo. Okay, so based din ito sa sa experience, di ba? So ayun, shout out pala sa lahat ng shout out sa inyo, sa lahat ng mga nagtatanong. Okay? So ito na yung gagawin ko sa inyo ang video na to para sa inyo. Lahat ng mga solid supporters ko na gustong magpalagay or iba, masakit ba daw magpalagay, masarap ba daw yan sa mga partner. So okay, so ang kasi guys, ang bulitas, depende lang po kasi yan kung ano sa babae. Kasi ang mga babae kasi hindi pare-pareho yan guys. Mahirap kasi pag once na nagpalagay ka, hindi natin alam kung gusto ng partner mo or ng jowa mo. Kasi may mga babae na ayaw. Okay? Kasi alam mo, sa totoo lang, masakit yun. Pagka ganun, may mga babae kasi nasasaktan talaga. Tapos may mga babae naman gustong merong bulitas. Okay, so napakahirap kasi guys kung meron kang bulitas tapos yung tawag nito, yung ano mo, yung partner mo ayaw naman. So ang hirap pag nagpalagay ka, tatanggalin mo na naman siya. So based to sa aking aking na-experience, sobrang alam sa totoo guys sa inyo, pag once na nagpalagay kayo, sa lahat ng nag-comment sa aking na gusto magpalagay, paano ilagay or ano maganda ba daw, ano ba daw dapat, anong bulitas ang dapat ilalagay. So ganito guys, advice ko sa inyo bago kayo mag-decide. So pag-isipan niyo ng maraming beses kasi hindi basta-basta kapag nagpalagay ka ng bulitas sa ari mo. Okay? So sobrang hirap kasi hindi lang syempre delikado yun kapag hindi marunong ang magkabit, ang maglagay. So pwede siya may infection. Pwede pang mapapahamak po kayo. Okay, so yun ngayon, sasagutin ko yung tanong nyo.
Pag nagpalagay ng bulitas guys, sobrang sakit talaga. Depende na lang kung doktor ang maglagay kasi may anesthesia yan, di ba? Pero kung tao lang or ano, yung mano-mano lang, sobrang sakit. So, grabe ang risk din doon kasi pwedeng may infection. Kasi doon sa dinimo ko, dapat talaga lahat sterilize lahat yon. Ibababad mo kasi mahirap ang ano, bakterya na mapunta sa ano, sa ari mo. Kasi yun, sa ano naman, sa pagpapalagay ng bolita, sobrang sakit. So dapat ang lugar na ano niya is malinis. Okay, kasi ano yun eh, yung sa balat. 'Di ba ito yung ano natin, yung sa balat. Pag tinusok doon guys, dapat ano yun, yung pinaglapatan doon. Kasi ano yun eh, itutusok ng gano'n, di ba? Dapat ang lapatan ng ano mo is malinis. So yun, ipapakita ko sa inyo. Meron akong handa ngayon ano. So sa lahat ng mga nagtatanong kung ano ba yung dapat ilalagay. So ito, mga ganito lang. Huwag niyo yung ano, ito Jolin to sa Emperador. Okay, so dapat ganito. Ito yung ano, ito yung mga ganitong toothbrush. So dapat ano siya, mga rig na toothbrush, hindi yung tagsa 10 lang ah. Ito kasi mga nasa ano to eh. Ayun, mga 200. Pero ano siya, solid siya. So tutulisin nyo lang. Gamit kutsilyo, pabilog. Okay, pero ang turo ko sa inyo guys, ito ba, ito yung malaki na siya. Kasi kailangan hindi ano eh. So patulisin mo na itong dulo na to. Pinakadulo na to. Tapos dito sa gitna na to, magbawas lang kayo ng konti. Okay, kasi ito, pag once na ano, sa gustong maglagay ha. Pero advice ko sa inyo, basta pag-isipan niyo ng maraming beses. Kasi may mga babae naman kasi ayaw talaga may bulitas. Pero masarap talaga may bulitas kasi nakakadagdag din niya sa ano. Pero hindi kasi lahat ng babae gusto. Mayroong ayaw. Okay, so ito, tuturo ko lang sa inyo sa itong toothbrush na to. Tulisin nyo gamit ng kutsilyo. Tapos, tawag nito, lihain nyo guys hanggang sa ano, makinis ha, makinis, makinis. Ito dito, magbawas na kayo ng konti. Ipantay nyo ng ano, kumbaga dapat mas malaking konti dito sa ano, sa bulitas. Kasi dapat pagkatusok, itong matulis na matulis dapat to. Kasi sasagad mo hanggang dito eh. Okay. Yan. Kasi may nangyari kasi nilagyan ko, sobrang sakit talaga, nasaktan talaga siya. So dito lang, dapat sagad talaga na hanggang dito. Sobrang sakit, dapat isang tusukan lang. Para isang sakitan lang. Kasi masakit to pagka dito lang muna papasok, tapos hindi napunta sa gitna. Kasi kailangan medyo malaki yung butas eh, para magkasya to. Sobrang sakit talaga kapag mano-mano. Pero syempre, pag ako kasi naglagay, mali ano naman talagang binaba natin or sterilize lahat yung ano, malinis, iwas tayo sa infection. So, after nun, ano, hugas ka ng araw-araw hugasan ng ano, maglaga ka ng dahon ng bayabas. Okay, parang bagong tuli lang din. So yan, ganun lang, tutulisin nyo ng maigi. Tapos bili kayo ng ano, yung manipis na manipis na ano, na liha, yung maliliit, yung pino.
Anong number yun? Basta yun, kailangan makinis talaga to siya. Para at least sobrang tulis yung ano gagawin nyo. Kasi ang balat ng ari natin guys, sa pag-ano ko sa inyo, sobrang tigas. Hindi pwedeng hindi matulis na matulis. Kasi kawawa kayo, hindi talaga tatalab to or hindi masyadong ano, kung hindi masyadong matulis, hindi siya tatalab kasi sobrang tigas talaga ng balat ng ari natin. Itong balat natin, mabilis lang to ano eh, tusukin eh. Pero pag doon sa ari, sobrang tigas, kunat talaga. Kaya kailangan na matulis na matulis yung gagamitin nyo. Okay, so doon sa isang video ko, tinuro ko na kung paano or saan dapat maganda ilagay. Pwede ka maglagay sa ilalim, pwede ka maglagay sa taas. Okay, so isa lang. Sa ilalim, pwede ka maglagay ng dalawa. So dalawang bulitas. So yun. Sa taas naman, kung maglagay ka sa taas, isa piraso lang. Okay, so pero sobrang sakit pag nasa taas guys kasi manipis lang yung lambi. Mas ano kasi nasa ilalim, mas okay yung lambi, mas makapal. Okay. So yun lang guys, sa lahat ng ano, sa lahat ng nagmi-message or nag-ano sa akin na gustong magpalagay. So siguro masasagot ko sa inyo guys, malayo kasi ako saka yun, although naglalagay po ako kasi mga kakilala ko nagpapalagay sa akin, pero sobrang hirap kasi malayo din kayo. Advice ko sa inyo, kung gusto niyo pagpalagay talaga, yung expert, yung marunong. Kasi hindi kayo basta-basta ano. Tapos meron nag-ano doon na iba daw naglalagay ng tawag nito, hams or ano. Mas okay ganito na lang kasi masakit. Yung iba kasi naglalagay guys, alam niyo yung ano, bala ng pellet gun. So paikot yon, ginagawa nila paikot. Marami nilalagay, minsan 6, 8. Paikot yon. Ang ginagamit man nila noon is blade. Binubutas nila yung ari ng blade. Pero yun ang masakit talaga, mas matindi yun kasi paglagay ka nun, bubutasin mo ng gamit ng blade. Sobrang sakit. Ito lang, try nyo muna. Pero yun, at maraming beses yung isipin pag nagpalagay kayo. Kasi pag once na ayaw nyo na, tas papatanggal nyo, sakit, sobrang sakit din talaga. So yun lang guys, maraming salamat. Kung nagustuhan mo akong ginagawang video, so huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Then, share. Okay? Kung sana may natutunan sa ginagawa kong video na to. So thank you guys, maraming salamat. So yun lang. Sa ulitin, gagawa ulit tayo ng ibang video na tutorial. So maraming salamat mga kabisdak. Bisayang gagawin, Bisayang tagko. Brrr.